Oh, so ito, may update po tayo. Merong binitawang mga salita itong si Senator Sherwin Gatchalian na mukhang he is convinced na kilala na niya kung sino yung nanay nitong si Mayora Alice Guo. Okay? At ito po ay walang iba kung hindi yung lumalabas na din social media na si Wenyi Lin. Okay? O Lin Wenyi. Okay? Na yung mga picture, kung makikita niyo yung lumalabas <laughs> social media, eh medyo may konting hawig dito kay Mayora Alice. At sa mga papers kasi, eh, siya yung parating kasama. Okay? Kasama ni Mayora Alice, kasama nung mga kapatid niya, at kasama nung sa, I believe, tatay niya to. Okay? So, isa lang yung address nila lahat. So, according to Senator Sherwin, panoorin natin ah.
Kasi nga lumabas dun sa hearing at sa dokumento na tumira siya sa Valenzuela. So nagtanong-tanong ako sa mga nagtrabaho sa kanila, yung mga kung saan siya nagbenta, rumenta ng warehouse, at yung mga taga doon. At itong taong si Wenyi, parang pinapakilalang nanay niya doon sa mga taga doon sa Valenzuela. So, ako, ang personal assessment ko, this might be the biological mother ni Alice Guo. So, based on my tanong-tanong ko, tsaka yung mga family business niya, itong si Wenyi, nandoon lahat eh. Consistent nandoon si Wenyi. At yung tinignan namin yung travel records, yung tatay niya, si Guo Jiang Zhong, at si Wenyi traveled 170 times in a span of 6 years.
<laughs> Okay.
So, madalas silang bumabiyahe as a couple.
So, ayun. So, ayun po, yung kay Senator Sherwin, okay? Nagtanong-tanong siya sa Valenzuela at yun po ang lumabas, <laughs> okay, si Wenyi Lin. Bakit ito problema kay Mayora Alice? Kasi Chinese pareho. Yung tatay niya is Chinese. Itong si Wenyi Lin, kung yan talaga ang nanay niya, is Chinese. At sa batas po natin, bloodline, kung Chinese pareho yung magulang mo, hindi ka pwedeng maging Pilipino kahit pa dito ka pinanganak sa Philippine farm. Kahit lumaki ka sa farm, kapag pareho yung Chinese yung magulang mo o ibang nationality, hindi ka pwedeng maging Pilipino unless dumaan ka sa naturalization process o mag-asawa ka ng Pilipino o kung ano man. Pero hindi ka pwedeng maging Pilipino basta-basta lang kung wala kang isang magulang man lang na Pilipino. So bloodline, diba? So birthright. So parang ganun po yung nagiging sistema. So kung mapatunayan na dinaya nila yan, Chinese pareho yung magulang niya, pwede pong matanggal sa pwesto itong si Mayora Alice at baka deportation o kung ano man. Kasi niloko niya yung mga papeles. Kung ganun lalabas eh. Parang pineke mo yung papeles mo, hindi ka naman totoong Pilipino, hindi ka naman lumaki sa farm. Baka nga lumaki ka sa ganyan, sa ganyan. So maari po siyang masibak sa pwesto, ma-deport, Yan ang kinakaharap na problema. At syempre po, ang mga Pinoy talagang invested masyado sa storyang ito. Nakaabang talaga. Ano na bang mangyayari? Wala pa bang bagong hearing? Excited na kami. Ang tagal namang lumabas ng season 4 nitong Mayor Alice Guo, Laki Ako sa Farm teleserye. Parang Netflix, di ba? Tagal lumabas ng <laughs> bagong, bagong episode. O nakaabang po lahat. Pero sa ngayon po, yan po ang lumalabas sa investigasyon ni Senator Sherwin Gatchalian. At ayan naman. Sa akin lang, gusto ko lang sabihin na merong mga nagtatanggol ngayon kay Mayor Alice, sinasabi na ito ay pampagulo lamang o iniiba lang yung istorya para hindi mapansin yung ibang problema ng bansa. Napaka-importanteng problema po nito kasi malaking butas yan sa ating COMELEC, sa ating immigration, sa ating mga birth records. So, kung pwede tayong gawa ng ganun, kung pwede tayong mapasok ng ganun, that is dangerous sa ating national security. Kaya kailangan pong imbestigahan talaga. It's a matter of very much national security, seguridad ng ating bansa. Kaya importante po, good job kay Senator Sherwin, kay Senator Risa na iniimbestigahan po yan. Pero at the same time guys, syempre, wag naman nating gamitin ito para i-bully yung ibang mga Chinoy, yung ibang mga Chinese na nakatira dito, di ba? Wag naman nating kumbaga dinadamay pa natin dito. This is an act of the Guo family. Siguro ginawa nila yon para sa negosyo, para they could own land, they could own business, baka kaya nila ginawa yon, di ba? Maling-mali yon, pero wag nating idamay yung pong mga ibang kapwa natin, mga Chinoy, okay, at mga Chinese na dito naninirahan. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.